Useful ba ang tire inflator? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may nabrowse lang tayong magandang topic ano, at yun nga, kine-question niya is kung useful ba o siguro worth it bang bumili ng isang tire inflator. Well, para sa akin ano, worth it yan, no? Nasa sa inyo na lang kung ano yung mas trip ninyo, kung gusto niyo yung portable, kumbaga meron na siyang battery sa loob, o gusto niyo yung sinasaksak do sa 12 volt socket natin. Check nyo na lang kung ano yung maganda dito, no? Just a suggestion lang ano, kung sakali man, kung totally dapa yung gulong, mas maganda i-jack nyo para hindi mahirapan yung compressor ninyo. Kumbaga i-jack nyo siya na medyo tumaas-taas ng konti para pag ginahanginan, mas mabilis. Okay? Para hindi rin mabigat to sa inflator. Yun lang yung suggestion ko sa inyo. Then yun, check nyo rin kung yung review. Mas maganda rin kung mabibigyan nyo siya ng combination na yung tire monitoring. Para ang idea dito, bago bumaba, 'di ba, yung ating gulong, mabombahan na natin. Sa ngayon naman, sobrang popular na yung mga yung tinatawag nating tubeless tire. So ang maganda naman sa tubeless tire, kung maliit lang naman yung butas o pako lang naman na maliit yan, usually maitatakbo mo naman yan ng malayo, maybe mga 5 to 10 kilometers, kaya pa. Oo, basta maliit lang yung butas, ano, unlike kasi ng mga old na klase ng tire, medyo mas mabilis sila mag-deflate. Itong mga tubeless natin, mas matagal. Isang idea lang din, ano, kung sakali mang napapansin nyo na na pa-deflate na yung gulong ninyo, kung may malapit namang vulcanizing shop, syempre dun papagawa ninyo. Pero halimbawa, walang vulcanizing shop, pero merong pahanginan, so pwede kayong magpahangin muna. Okay? Kung sa tingin ninyo naman, magtatagal naman siya doon sa susunod na vulcanizing shop, di yun na yung gawin nyo kaysa palitan nyo. Kasi syempre nakakapagod din naman magpalit ng gulong, di ba? So isang idea doon, pag napansin ninyo na medyo pa-deflate na yung gulong, hanginan ninyo, tsaka kayo maghanap ng vulcanizing shop, no? So yun lang naman yung maisasuggest ko sa inyo para hindi na rin kayo magtatanggal ng spare tire ninyo, lalagay ninyo yung tire ninyong spare, then ibabalik na naman ninyo and everything. So mas costly yun, mas nakakapagod. Okay? So ako, gano'n, halimbawa, scenario na pansin ko parang numinipis, ano yata, parang umaano yung gulong ko ah. So ang gagawin ko niya, nahanap ako ng gas station na may nag-aano ng tire, no? Then after that, hahanginan ko. Then after mahanginan, di tsaka ako maghahanap ng vulcanizing shop. Though hindi ako mapapagod. Pero kung totally dapa na yung gulong, palitan ninyo. Huwag nyo nang itatakbo yan. Kasi pag tinakbo nyo ang flat na gulong, Pwedeng okay outside pero inside sira na. Okay, kasi magpupulbos yan, ang ending niyan, ninipis yung loob. Pag numipis yung loob niyan, ang mangyayari dyan, hindi na siya ganun ka ganda yung reliability niya. Pwedeng maputokan kayo ng gulong kung sakali mang gagamitin nyo pa yan. Kaya ang nangyayari dyan is ginagawang reserba na lang yung mga ganyan, then ginagamit yung spare tire para hindi ka kagad bumili ng gulong. Pero kung iba yung size ng spare tire, kailangan mo talagang bumili ng gulong kasi hindi recommended na yung nagpulbos yung loob dahil ginamit, huwag yung gagamitin nyo na yun kasi hindi nyo na manipis na yung loob nun, pwedeng okay sa labas pero sa loob sira na. Okay, kung nagustuhan nyo yung video, paki-like na lang mga paps.